Alas tres y medya ng madaling araw. Tahimik ang buong paligid. Tanging huni lamang ng kuliglig at marahang pag-ihip ng hangin ang maririnig mula sa labas ng bintana. Pero sa loob ng isang simpleng bahay sa bayan ng San Rafael, gising na naman si Mang Lando. Tulad ng nakaraang linggo, eksaktong three thirty A M siya nagising. Hindi dahil sa alarm clock o ingay. Basta kusang nagigising ang kanyang katawan. Tila ba may orasan sa loob niya na sinasabing oras na para bumangon. Si Mang Lando ay setenta y pitong taong gulang. Noon, wala siyang problema sa pagtulog. Pero nitong mga huling taon, palagi na siyang nagigising sa oras na ito. Hindi niya maiwasang mag-isip, bakit kaya ganoon? Lagi na lang sa three thirty A M. Tila bang may mali sa katawan niya o may nais ipahiwatig ang isipan niya. Sa umpisa, hindi niya ito pinansin. Inakala niyang epekto lang ito ng edad o dahil sa simpleng pagkauhaw. Pero habang tumatagal, napansin niyang nauuwi ito sa pagod sa araw. Nawawala ang sigla niya tuwing umaga. At kahit gusto niyang matulog muli, hindi na siya makabalik sa mahimbing na tulog. Hindi lang si Mang Lando ang nakakaranas nito. Sa kanilang barangay, may mga matatanda ring nagkukwento ng ganitong karanasan. Si Aling Tersing, sixty-nine taong gulang, ay nagsabing eksaktong three thirty din siya nagigising, minsan pangaraw ay may kaba sa dibdib. Si Mang Berto naman, na setenta y singko taong gulang, ay nagsimulang magising ng madaling araw matapos siyang operahan sa prostate. Sa mga munting kwentuhan sa tindahan o sa simbahan, tila ba may pattern ang mga nararanasan nila? Pero wala pa ring nakakaalam kung bakit pare-pareho ang kanilang sinasabi. Hanggang sa dumalaw sa bayan ang isang panauhin. Si Doctor Elena Ramos, isang geriatric specialist na gumagawa ng pananaliksik tungkol sa sleep disorders sa mga matatanda. Habang nagsasagawa siya ng libreng konsultasyon sa health center, naglakas loob si Mang Lando na itanong ang kanyang pinagdadaanan. Sa kanilang pag-uusap, sinabi ni Doctor Ramos ang isang mahalagang bagay. Normal po sa matatanda ang fragmented sleep o putol-putol na tulog. Pero kapag paulit-ulit sa eksaktong oras, tulad ng three thirty A M, may mga aspeto ng kalusugan, pisikal man o emosyonal, na dapat nating suriin. Nagulat si Mang Lando. Hindi niya inakalang may kinalaman pala ito sa emosyon o kalusugan. Kaya't sa sumunod na linggo, sinimulan niyang obserbahan ang kanyang sarili. Una, napansin niyang bago matulog, Madalas siyang nagkakape. Matagal na niyang nakasanayan ito, lalo na kapag nanonood ng balita sa gabi. Inakala niyang simpleng bisyo lamang ito ng mga ama ng tahanan. Pero ayon kay Doctor Ramos, ang caffeine ay may epekto sa central nervous system kahit ilang oras matapos inumin. Maaari nitong baguhin ang natural sleep cycle ng katawan at isa sa mga epekto ay ang madaling pagkagising sa madaling araw. Pangalawa, napansin din ni Mang Lando na tuwing malapit na siyang matulog, bumabalik sa isip niya ang mga alalahanin, ang kinabukasan ng mga apo, ang hindi pagkakaunawaan sa anak, at ang kanyang takot sa sakit. Ang mga ito pala, ayon sa doktor, ay maaaring maging sanhi ng maagang pagkagising. Tinatawag itong early morning awakening na kadalasang kaugnay ng anxiety o depression sa matatanda, ayon sa mga pag-aaral. Habang tumatanda ang isang tao, bumababa ang melatonin, ang hormone na nagpapadali sa pagtulog. Kaya mas sensitibo ang kanilang pagtulog sa anumang abala, ingay, liwanag, o kahit mga iniisip. Kapag naging habitual ang paggising sa parehong oras, nagiging bahagi ito ng circadian rhythm ng katawan na mahirap sirain kung walang tulong o gabay. Bukod sa stress at kape, may iba pang salik na natuklasan ni Doctor Ramos sa pagsusuri sa mga matatanda sa San Rafael. Isa na rito ang madalas na pag-ihi sa gabi o nocturia. Sa pagtaas ng edad, humihina ang bladder ng tao at bumababa rin ang kapasidad nitong mag-imbak ng ihi. Kapag napuno na ito, kahit anong antok mo, gigisingin ka ng katawan mo para umihi. At kung sakaling magising ka, lalo na sa oras na three thirty A M, mahirap na itong balikan. Ikatlo, may kinalaman din daw ito sa paghinga habang natutulog. May ilang matatanda na dumaranas ng sleep apnea, isang kondisyon kung saan pansamantalang humihinto ang paghinga habang natutulog. Kapag nangyari ito, ginigising ng katawan ang sarili para muling huminga at kadalasan, hindi na muling nakakatulog ng mahimbing. Sa mga obserbasyong ito, lalong lumalim ang pag-unawa ni Mang Lando sa kanyang sitwasyon. Napagtanto niyang hindi lang siya ang nakakaranas nito. At higit sa lahat, may mga paraan para masolusyonan ito. Mula noon, unti-unti siyang gumawa ng mga pagbabago sa kanyang pamumuhay. Tumigil siya sa pag-inom ng kape pagsapit ng alas singko ng hapon.
Sa halip, nagtsaa na lang siya ng salabat o chamomile. Pinilit niyang hindi na manood ng balita bago matulog at pinalitan ito ng pakikinig sa mga dasal o pagmumuni-muni sa mga mabubuting bagay. Pinayuhan din siya ni Doctor Ramos na gumawa ng sleep diary, isang simpleng talaan kung anong oras siya natulog, ilang beses siyang nagising, at anong posibleng dahilan. Sa ganitong paraan, masusuri ang pattern ng kanyang pagtulog at mas madali itong malapatan ng lunas. Naging bukas din siya sa kanyang anak tungkol sa mga bumabagabag sa kanyang isip. Napansin ng kanyang anak si Mang Lando na mas tahimik tuwing gabi. Sa kanilang pag-uusap, napaluwag ang loob niya. Hindi man lahat ng problema ay agad masolusyonan. Ang paglabas ng saloobin ay malaking ginhawa sa kanyang dibdib. Ngunit sa kabila ng mga pagbabagong ito, may mga gabi pa ring nagigising si Mang Lando sa three thirty A M. Ngunit sa halip na mabahala, mas naging handa na siya. Alam na niya kung ano ang dapat gawin. Hindi na siya agad bumabangon, kundi hinahayaan ang sarili na huminga ng malalim. Isara muli ang mga mata at unti-unting bumalik sa pagkakatulog. Dito nagsisimula ang pagbabagong hindi lamang sa katawan, kundi sa isipan. Mula nang nagsimula ang pagbabagong iyon, sa gabi ni Mang Lando ang pag-inom ng mas banayad na inumin, pag-iwas sa balita, at paglalabas ng saloobin, unti-unti ring nabawasan ang bigat na dati dinadala niya tuwing nagigising siya sa three thirty A M. Ngunit hindi pa roon natatapos ang kwento niya. Isang hapon habang nakaupo siya sa ilalim ng punong mangga sa harap ng kanilang bahay, dumaan si Mang Berto. Dala ang kanyang tungkod at isang maliit na supot ng tinapay. Naupo ito sa katabing silya ni Mang Lando at nauwi sila sa isang malalim na usapan tungkol sa kanilang karaniwang karanasan, ang paggising sa disoras ng madaling araw. Ako, Lando, kahit anong gawin ko, palagi pa rin akong nagigising. Minsan three twenty, minsan three forty, pero lagi sa oras na yon umiikot. Para bang may gumigising sa akin. Ani Mang Berto habang pinagpag ang tinapay sa kanyang palad. Alam mo, pareho tayo. Pero simula nang baguhin ko ang mga ginagawa ko bago matulog, kahit paano, nakakatulog na ako ulit. Ang mahirap lang, minsan parang may kaba pa rin sa dibdib ko pagkagising ko. Sagot ni Mang Lando. Ang kaba na binanggit ni Mang Berto ay hindi biro. Ayon sa ilang pag-aaral, ang paggising ng madaling araw na may kasamang pagkabalisa o tensyon sa dibdib ay maaaring indikasyon ng isang pinagdadaanang emosyonal na stress.
At sa mga matatanda, ito'y mas lalong pinapalala ng pagiging sensitibo ng katawan sa cortisol, ang tinatawag na stress hormone. Sa normal na circadian rhythm ng tao, ang cortisol ay tumataas sa madaling araw upang ihanda ang katawan sa paggising. Ngunit kapag masyadong mataas ang level nito, maaaring mas maaga kang magising at makaranas ng tensyon, kahit wala ka namang iniisip na problema sa sandaling iyon. Ibinahagi ito ni Doctor Ramos sa grupo ng mga matatanda sa barangay nang muling magdaos siya ng seminar tungkol sa pagtulog. Isa sa mga sinariwa niyang puntos ay kung paano ang simpleng pagbabago sa routine ay makakatulong sa pagbawas ng cortisol levels bago matulog. Una sa mga iminungkahi niya ay ang paggawa ng wind-down routine. Ito ay isang serye ng mga aktibidad na paulit-ulit ginagawa tuwing gabi upang ihanda ang katawan at isipan sa pagtulog. Maaaring kabilang dito ang pag-inom ng maligamgam na tsaa, pagbabasa ng magaan na libro, paglalakad ng kaunti sa bakuran, at ang pinakamahalaga sa lahat, pag-iwas sa asul na liwanag mula sa telepono o telebisyon. Pangalawa, binigyang diin din ni Doctor Ramos ang kahalagahan ng magnesium sa katawan. Ayon sa kanya, maraming matatanda ang kulang sa magnesium, isang mahalagang mineral na tumutulong sa pagpaparelax ng mga kalamnan at sa pagkakaroon ng maayos na pagtulog. Ang kakulangan sa magnesium ay maaari ring magdulot ng muscle cramps na siyang dahilan kung bakit nagigising ang iba sa disoras ng gabi. Kaya't ipinayo niya ang pagkain ng mga pagkaing mayaman sa magnesium gaya ng saging, mani, butong kalabasa, at madahong gulay. Hindi kailangang mag-supplement agad, lalo na kung kayang kunin ito mula sa pagkain. Habang lumalim ang diskusyon, mas marami ring mga matatanda ang nagbahagi ng kani-kanilang mga karanasan. Si Aling Mila, asawa ni Mang Lando, ay nagkwento tungkol sa kanyang karaniwang problema, ang pagkakaramdam ng malamig na pawis sa madaling araw kahit hindi naman mainit ang panahon. Ayon kay Doctor Ramos, maaaring hormonal imbalance ang sanhi nito. Sa kababaihang postmenopausal, may mga pagkakataon na ang katawan ay biglaang nagpapakawala ng init kahit hindi ito naaayon sa temperatura ng paligid. Tinatawag itong night sweats at isa rin ito sa mga dahilan kung bakit nagigising ang marami sa madaling araw. Ngunit may isang bahagi ng seminar ang pinakanakatatak kay Mang Lando.
Ito ay noong pinag-usapan ang tinatawag na spiritual awakening o ang ideya na ang three hanggang four A M ay oras kung kailan mas bukas ang isip ng tao sa mga emosyonal at espiritual na mensahe ng katawan. Hindi ito relihiyoso sa konteksto ng pananalig lamang, kundi isang uri ng pagbubukas ng kamalayan, kung saan ang isip ay may pagkakataong magprosesong muli ng mga bagay na hindi nito natapos sa araw. Sa madaling salita, kung may mga emosyon kang hindi na ipahayag, mga desisyong hindi pa tiyak, o alaala na hindi pa napoproseso, maaaring dito ito bumabalik. Bagamat hindi ito base sa siyensya, marami sa mga matatanda ang nagsabing mas naiintindihan nila ang ganitong paliwanag, sapagkat totoo nga naman, sa katahimikan ng gabi, doon muling lumalakas ang boses ng mga alaala, ng panghihinayang, ng pagmamahal na nawala, at ng takot sa hinaharap. Kaya't ipinayo ni Doktor Ramos na kung magising man sa ganitong oras, huwag agad bumangon. Sa halip, huminga ng malalim, damhin ang tibok ng puso, at subuking isulat kung ano ang nararamdaman. Kahit pa sa isang maliit na kwaderno lang. Ang ganitong paraan ay nakakatulong upang mailabas ang bigat sa dibdib at unti-unting maibalik ang katahimikan ng isip. Simula noon, palaging may maliit na notebook sa tabi ng kama si Mang Lando. Kapag nagising siya sa three thirty A M, sinusulat niya kung anong iniisip niya. Minsan, isang salita lang. Minsan, buong pangungusap. At habang sinusulat niya ito, tila ba nababawasan ang bigat sa kanyang isipan. Lumipas ang ilang linggo at napansin niyang hindi na siya gaanong nagigising sa parehong oras. O kung magising man, mas madali na siyang makatulog muli. At higit sa lahat, mas kalmado na ang kanyang damdamin tuwing umaga. Sa bawat pahina ng kanyang notebook, unti-unting nabuo ang larawan ng isang matandang lalaking natuto muling makinig sa sarili, hindi lang sa tibok ng puso, kundi pati sa mga tahimik na bulong ng kanyang katawan. Habang patuloy na sinusunod ni Mang Lando ang mga payo ni Doktor Ramos at ang kanyang bagong routine tuwing gabi, lalo siyang naging mas mahinahon at kampante sa tuwing dumarating ang alas tres y medya ng madaling araw. Hindi na ito ang oras ng takot o kaba para sa kanya, bagkus ay isa na itong paalala para maging mas mapagmatyag sa kalagayan ng kanyang kalusugan, damdamin, at kalooban. Ngunit sa kabila ng kanyang personal na pagbuti, napansin ni Mang Lando na marami pa rin sa kanyang mga kaibigan at kakilala sa barangay ang patuloy na nahihirapan sa pagtulog. Kaya't isang gabi, matapos ang rosaryo, Inimbitahan niya si Mang Berto, Aling Mila, at ilan pang matatanda sa kanilang bahay para sa isang simpleng salo-salo at usapan tungkol sa kanilang pagtulog. Hindi lang pala ako, hindi lang pala tayo, marami pa sa mga kaedad natin ang gising ng madaling araw. Bungad ni Mang Lando habang iniaabot ang baso ng mainit na salabat kay Mang Berto. Wala na kasi tayong iniintinding trabaho. Pero ang isipan natin, hindi pa rin natutulog. Sagot ni Aling Mila. Sabay sabing, dati, akala ko normal lang to. Pero habang tumatagal, pakiramdam ko, parang sinasakal ako ng alaala. Isang karaniwang tema ang lumitaw sa kanilang kwentuhan, hindi lang pisikal na dahilan ang nagpapaaga ng kanilang paggising, kundi emosyonal at mental din. Ayon kay Doktor Ramos, ang mga matatanda ay mas mataas ang posibilidad na makaranas ng depresyon at pagkabalisa dahil sa pag-alis ng mga anak, pagpanaw ng kabiyak, o ang unti-unting panghihina ng katawan. Lahat ng ito ay tahimik na nagiging sanhi ng pagkaantala sa tulog. Isa sa mga kasamahan nila, si Aling Rosita, ay matagal ng balo mula nang pumanaw ang kanyang asawa. Hindi na siya muling nakatulog ng mahimbing. Tuwing alas tres y medya, palagi niyang nararamdaman ang lamig sa kanyang dibdib, parang may kulang, parang may hinahanap. Laging three thirty. Rosita, tanong ni Mang Lando. Oo, hindi ko alam kung bakit ganon. Pero pakiramdam ko, parang tinatawag niya ako. Parang yun yung oras na palagi siyang umuuwi noon mula sa panggabing trabaho. Sagot ni Aling Rosita habang nakatitig sa tasa ng kape na hindi niya ginagalaw. Ang mga ganitong kwento, bagamat may halong emosyonal na kulay, ay nagpapakita ng koneksyon ng ating subconscious mind sa oras ng paggising. Ayon sa ilang eksperto, ang katawan natin ay may tinatawag na memory of time o ang kakayahang kabisaduhin ang mga pattern ng ating nakaraan, kaya't kung paulit-ulit nating nararanasan ang isang bagay sa partikular na oras, maaari itong maging alarm sa katawan kahit wala naman tayong intensyon. Ngunit hindi lamang mga emosyon at stress ang pinag-uusapan. Isa pang mahalagang aspeto ay ang kondisyon ng ating mga organo. Sa tradisyonal na medisina ng China, tinatawag nila itong organ body clock, kung saan bawat bahagi ng katawan ay may partikular na oras ng aktibidad. Ayon sa kanilang paniniwala, mula three thirty A M hanggang five thirty A M ay ang panahon kung kailan ang baga o lungs ay pinakaaktibo. Kung ang baga ay humihina o may problema, Maaari raw itong magdulot ng maagang paggising. At sa mga matatanda na may kasaysayan ng hika, ubo, o mahina ang baga, posibleng ito rin ang dahilan ng kanilang pagkaalimpungatan sa disoras ng gabi. Bagamat hindi ito tinatanggap ng lahat ng modernong doktor bilang batayan, maraming matatanda ang nakakaramdam ng ubo o mabigat na paghinga tuwing madaling araw. Si Mang Berto, halimbawa, ay may mild C O P D at napapansin niya na madalas siyang giniginaw at nauubo tuwing bandang three thirty A M. Kaya't sa mga gabing iyon, sinimulan niyang gumamit ng humidifier at pinayuhan din siya ni Doctor Ramos na uminom ng mas maraming tubig sa araw upang maiwasan ang dehydration na isa ring sanhi ng pagkatuyo ng lalamunan at ubo sa gabi. Bukod dito, isang nakalimutang sanhi rin ng maagang paggising ay ang kakulangan sa vitamin D. Maraming matatanda, lalo na sa mga probinsya na bihirang lumabas ng bahay o laging nasa lilim, ang may mababang antas ng bitamina D sa katawan. Ang resulta, mas madali silang mapagod, manghina, at mairita na kadalasang nagdudulot ng insomnia o putol-putol na pagtulog. Isa sa mga kasamahan nila, si Kahuan, ay napag-alamang may severe vitamin D deficiency matapos itong masuring mabuti. Matapos ang ilang linggo ng pag-inom ng supplements at pagbibilad sa araw tuwing umaga, napansin niya ang unti-unting pagbabago sa kanyang pagtulog mula sa paggising tuwing three thirty A M. Naging five thirty A M na lamang ito at kadalasan, kusa na siyang bumabangon para mag-ehersisyo. Ang mga simpleng pagbabagong ito, sa dami man ng pinagsama-samang salik, ay nagpapakita ng katotohanang hindi kailanman normal lang ang paulit-ulit na paggising ng three thirty A M kung ito'y nagdudulot ng pagod, kaba, o problema sa araw-araw. Si Mang Lando ay nagsimulang tumulong sa kapwa matatanda. Gumawa siya ng simpleng leaflet na may pamagat na gabay sa mahimbing na tulog para sa matanda. Doon ay isinulat niya ang mga natutunan niya mula kay Doctor Ramos. Pati na rin ang mga payo ng kanyang mga kaibigan sa barangay. Ang mga tip ay simple. Iwasan ang caffeine at tsokolate sa gabi. Gumawa ng regular na bedtime routine. Uminom ng sapat na tubig sa umaga, bawasan sa gabi. Magbabad sa araw tuwing umaga kahit pinaw minuto. Magdasal, magnilay, at isulat ang iniisip bago matulog. Kumonsulta kung may nararamdamang pisikal na sintomas. Sa bawat pagtutulungan nila sa komunidad, unti-unti ring nabawasan ang bilang ng mga taong nagigising ng three thirty A M na may takot, Sa halip, ang oras na iyon ay naging paalala, isang pagkakataon para magpahinga muli, magpasalamat, at bigyang halaga ang natitirang oras ng kanilang gabi. Ngunit sa kabila ng lahat ng ito, may isang gabi na muli na namang nagising si Mang Lando sa eksaktong three thirty A M. Pero sa gabing ito, may kakaiba. Wala siyang kaba. Wala siyang lungkot. Sa halip, may kapayapaan. Tumingin siya sa kanyang notebook. Walang nais isulat. Tumingala siya sa kisame. Nakangiti. Minsan, ang katawan ay kusang nagigising hindi dahil sa takot, kundi dahil sa katahimikan. Kinabukasan ng umagang iyon, nagising si Mang Lando hindi dahil sa alarma, kundi dahil sa masarap na simoy ng hangin mula sa bukas na bintana. Alas sais na. Ibig sabihin, hindi siya nagising sa three thirty A M kagaya ng dati. Tahimik ang kanyang paligid. Ngunit higit sa lahat, tahimik din ang kanyang kalooban. Bumangon siya, inilagay ang tsinelas sa paa, at tinungo ang kanyang hardin na ngayoy tinataniman na niya ng mga halamang gamot at gulay. Habang dinidilig ang mga tanim, napaisip si Mang Lando, ilang buwan na rin pala mula nang sinimulan niya ang kanyang paglalakbay tungo sa mas maayos na pagtulog mula sa kalituhan at kaba. Napalitan iyon ng disiplina, pang-unawa, at higit sa lahat, pagtanggap. Hindi naging madali ang proseso. Ngunit sa bawat gabing siya'y nagising sa three thirty A M, mas lalo niyang nakilala ang kanyang katawan at ang mga salik na matagal nang nakakaapekto sa kanyang kalusugan at damdamin. Naging inspirasyon si Mang Lando sa kanilang komunidad, sa health center ng barangay. Isinalaysay niya ang kanyang karanasan sa isang pagpupulong ng mga senior citizen. Hindi ito naging isang medikal na seminar na puno ng mahahabang terminolohiya. Sa halip, isa itong kwento ng isang matanda na natutong makinig sa sarili, magtanong, at humingi ng tulong. Hindi po dapat tayo matakot kung nagigising tayo ng three thirty A M. Ani Mang Lando sa harap ng mga kasamahang senior. Pero huwag din nating isantabi. Pakinggan natin ang ating katawan. Minsan, simpleng gatas lang ang kailangan. Minsan, dasal. Pero minsan din, baka may mas malalim na dahilan. Tumango si Aling Rosita sa likod ng silid. Hawak ang kanyang maliit na notebook. Simula nang gawin niya ang payo ni Mang Lando na pagsusulat tuwing madaling araw, mas naging malinaw sa kanya kung saan nanggagaling ang lungkot na matagal na niyang kinikimkim, naibsan kahit paano.
Si Mang Berto naman ay nagsimulang sumunod sa payo ni Doktor Ramos tungkol sa magnesium at ehersisyo. Nagulat ang lahat nang minsang sabihin niyang hindi na ako giniginaw sa madaling araw. Isa-isang lumapit ang mga nakatatanda kay Mang Lando pagkatapos ng pulong. May mga nagtanong pa, may mga nagbahagi rin ng sarili nilang kwento. At sa araw na iyon, nagsimula silang bumuo ng isang maliit na grupo na tinawag nilang Gising ng three thirty, isang grupo na hindi layong matakot sa kanilang paggising, kundi matutong unawain ito. Ang grupo ay naging tagpuan ng mga kwento ng pananabik, pangungulila, pangarap, at pananampalataya. Hindi lahat ng miyembro ay tuluyang gumaling sa problema sa pagtulog. May ilan pa ring nagigising sa parehong oras. Ngunit iba na ang pananaw nila. Hindi na ito parusa. Isa na itong paalala. Paalala na kahit sa edad nilang lampas animnapu, pitumpu o walumpu, may karapatan pa rin silang alagaan ang sarili, makinig sa katawan at magmahal sa sarili. Muli, isang gabi, habang umuulan ng banayad sa labas ng kanilang tahanan, nakahiga si Mang Lando sa kanyang kama. Sa tabi niya ay ang kanyang notebook. Wala na siyang nais isulat. Wala na siyang inaalala. Huminga siya ng malalim. Sinapo ang kanyang dibdib at pumikit. Sa katahimikan ng gabi, dumaan ang three thirty A M. Ngunit sa gabing iyon, nanatili siyang payapa sapagkat natutunan na niyang ang paggising sa disoras ng madaling araw ay hindi laging suliranin. Maaaring ito'y simpleng mensahe lamang na ang ating katawan ay nagsasabi, "Pansinin mo ako, alagaan mo ako, damhin mo ang sarili mo." At kapag nagawa na natin ito, kusa na tayong babalik sa tulog. Hindi dahil sa pagod, kundi dahil sa kapayapaan.